Hello mga kalingap, good morning sa lahat po. Araw po ng uh, Martes po, no? Martes ng February twenty twenty-five. twenty twenty-five ata ngayon guys. Yes, then uh, nandito po tayo sa LandingPad ng Gumaca, Quezon. Quezon, no? Nandito po kami. Kagabi po pa kagabi po pa kami dumating. So then andito po ngayon kami ay naghahakot po, no, nag uh, maglilipat kasi mga kalingap, maglilipat. Yan, maglilipat po kalingap. Lipat po kami sa Lopez. Yung LandingPad po ay transfer na po sa Lopez. So ayan po, uh, tapos na po yung pag uh, pag eh, pagkakarga. No? Kinarga na po lahat yung mga gamit. Nakarga na po. Pagkatapos na namin tong maibaba doon ay uwi na din kami ng Dait. Yan, tatlong sasakyan po dito, nandiyon si Birador. So ayan, so tahimik na po dito guys, no, lilipat. Ano problema mo, Birador? Ako talaga eh, inaano mo talaga, no? Ha? Ha? Talaga lang ha? Talaga ako talaga eh. Alam mo, al alam nyo, alam nyo. Yan si Birador, may pagtingin sa akin yan, ayaw lang sasabihin. Sabihin mo na, Birador. Oy, Birador. Ikaw, Birador ba? Alam ko may pagtingin ka sa akin. Ayaw mo lang sabihin.
Laging nakatutok nga sa puwit mo yan.
Ayo kaya nga eh. Mahilig pala sa puwit to. <laughs> Ay, mga kalingap nandito. Kami, kami, kami lang po. Mm-mm. Wala talaga to si Birador talaga. Ha? Oh. Ay, mga kalingap nandito. So, ayan. Bakante na po yung ano dito. Yung LandingPad, wala na, lipat na sa Lopez. Ayan. Good morning daw, good morning. So, yan guys, no. Ayan. Premier ko to. So, ayan na. Sila Kuya Bal nasa taas pa. Sa clear na yung area po dito. Clear na po yung area. Sayang tong box, oh. Matibay pa naman to, amba, oh. Amba. Yan. Wala na yung guys. Lipat na ang uh, LandingPad sa Quezon. Yan. So, yun.
Mm. Clear na, clear. Wala na. Lipat na po ang landing pad sa Quezon.
Tuloy na, tuloy na.
Tuloy na, natuloy na talaga. Ang matagal na inaasam. Ano to, mga...
Tagal ng paghahanap-hanap.
Mm-mm.
Ah, ano yan?
Wala na dito yung Lydia.
Ah, wala.
Mm-mm.
Ito naman mga ano ngayon, eh, ako na bahala ma-unbox, mag-unbox.
Oo.
Sama na natin
Yung mga basahan mo, Lydia. Mga basahan mo.
Eh, marami kong basta
Nandiyan na yung nakasabit dyan. Yan. Yan, mga kalingap, going na kami. Pupunta na kami ng Lopez. Yan ang mga gamit. Sa likod. Yung mga kasama natin, nandoon po sa... Sila eh. Yan. Go, go, go na kami. Go, go, go. Yan. Pupunta na kami sa Lopez. Nagbabay na sa Tumaga. Ito talaga yun.